Go and Darren! And MC!
Si Vice Ganda ba yan?
Nga po, hindi na po umuwi sa bahay.
Ay, may sabi. Ay, kamusta yung anak ko? Okay naman eh. May pag-iuwi sa ano? Bakit?
Balik It's Showtime na ngayong araw ang asawa ni Unkabogable Star Vice Ganda na si Ion Perez. 3 linggo nga nawala si Ion, kaya naman namiss ito ng kanyang Showtime family. Namiss din ni Mem Vice na makasama si Ion Perez sa Showtime Studio, kaya naman agad silang nagkaroon ng kilig moments. Narito at panoorin natin.
Go and Darren! Vice and MC!
Si Vice Ganda ba yan?
Akala ko sila. Hindi. Hermes at Pilas.
Akala ko si Michelle Dee.
Yeah!
Actually, Derek D yung tatay.
Siyempre, hindi magpapahuli, Ogie and Ion!
Sa kabilang banda, spotted naman si Mem Vice kasama ang mga batang cute po. Isa nga ito sa pampalakas ng loob ni Vice para sa kanyang mga alaga bago ito sumalang.
Nga po, hindi na po umuwi sa bahay.
Ay, may sabi. Ay, kamusta yung anak ko? Okay naman eh. May pag-iuwi sa ano? Bakit po mahirap?
Eh, nasa bahay kami.
Buhay lang doon, construction sa palayan. Nanonood po ba kayo ng Showtime Live?
Always,
Always, ganito na lang. Dahil araw-araw kami naglalaro doon, naghahanap kami ng makikiyayaan. Hanggang may